Oh, di ba nung nakaraan mga bossing, ito si Acorda ay ang galing-galing. Oh, si Acorda, meron siyang kapwa general na idinimanda. Oh, kumbaga nasaktan daw ang kanyang damdamin doon sa mga fake news na sila daw ay uh, may plot ng destabilisasyon. So dinimanda niya itong general na ito at ngayon ay uh, gumugulong na yung proseso. O, habang uh, nandiyan dyan siya nagsasampa ng kaso, putya, doon pala sa opisina niya may mga nawawalang mga dokumento noong mga iskalawag ng mga pulis na may mga kaso. Eh paano nyo malilinis? Hindi nyo naman pala nililinis yung hanay ninyo, kundi mo, pulis ninyo na may kaso, nililinis ninyo yung mga files nila. Tinatanggal nyo yung kaso pero yung tao nandiyan dyan pa rin. Totoo ba yan? O yan, nagtanong lang ako. Tanong lang ako ha. Kasi masyado kayong busy sa paghahabla sa mga vloggers eh. Masyado kayong busy sa mga ano eh, sa mga pagdidemanda-demanda, paghabol-habol sa mga vloggers. Una sa lahat, walang vloggers na babanat sa inyo kung matitino kayo. Ha? So ngayon, may mga nawawalang dokumento, although nakita na daw. Pero putya yan, ito ba yung sinasabi nyong lilinisin nyo yung hanay nyo? Pag sinabi pong lilinisin yung hanay, ganito po ha, baka magka- nagkakamali lang po tayo ng pagkakaintindi. Pagka tayo mga bossing ay maglilinis ng hanay, ibig sabihin yung mga tarantadong pulis, yung mga magnanakaw na pulis, yung mga pulis na mga abusado sa kapangyarihan, tinatanggal yan. Yun yung sinasabi natin na lilinisin. Kumbaga lahat ng bulok na mansanas, aalisin natin doon sa ating ani. Aalisin natin lahat, ilalayo natin sila para hindi maha, madamay itong mga natitirang mga mansanas dito sa ba- bayong natin. Ganon, hindi po ibig sabihin nung nililinis nyo yung hanay nyo, yung mga kaso nila binubura nyo. Hindi ganon yun.